Magandang umaga, mga kababayan, at hello po sa ating mga kababayan Pilipino all over the world. Atin pong pag-usapan ang political career ni Senator Bato de la Rosa. Alam niyo po, mga kababayan, sa punto pong ito, medyo malabo na po ang karera ni Senator Bato de la Rosa, lalo po mag re-elect po siya next year, 2025. Papasok uli po siya sa senatorial race at kitang-kita na po natin na ang kanyang partido ay wala na pong naiwan. Sila-sila na lang, kasama sila Bong Go, Robin Hood, Duterte, Digong, yan, wala na pong natira. Nagsilayasan na po ang mga miyembro ng PDP at iniwan nga po ang kanilang dating iniidolo, si Pangulong Duterte. Pero ngayon wala na. Hindi na kagaya noon, noong taong 2016. Wala na. Ngayon talagang padapa na talaga, padapa. Padapa na ang PDP party. Naubos na ang kanilang mga miyembro. Alam niyo naman po ang mga Philippine politics, kung saan po yung nakikita nilang puwersa, kung saan po yung datong or saan po yung blessings, doon po sila lumalapit. Yung malakas na partido. Pero ngayon, since laos na ang Duterte, wala na, nagsialisan na po sila. At yun nga po, nakikipagsugal po siya ngayon, kumakampi sa kaibigan nilang pastor. Kaya titignan po natin kung ano po ang kahihinatnan nito. Mga kaibigan, bago po tayo magpatuloy, ay gusto ko pong i-shout out kayo, ang aking mga subscribers. Ay mga bago po nating subscribers dyan, maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyo, ganun na rin po ang aking mga followers. Maraming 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 salamat po sa inyo, sa inyong panunood at pagsuporta sa aking mga videos. Hello, hello po sa lahat. Anyway, pagpatuloy po natin. Si Senator Bato de la Rosa, malabo na po yan. Malabo na po yan na manalo sa susunod pong eleksyon sa 2025. Alam niyo po, mga kaibigan at mga kababayan ko, Itong pinasok ni Senator Bato de la Rosa mag-intervene at sumawsaw dyan sa kaso ni Apollo Quiboloy, iyan po ay lalo pong nagpasama sa kanya. Yan po ang katotohanan dyan. Ang alam niya po siguro ay makakatulong po ito sa kanyang kandidatura sa 2025, pero hindi po. Marami po mga Pilipino ang galit sa kanya, nagalit sa kanya. Dahil maliwanag at malinaw na pinagtatanggol niya po ang Kingdom of Jesus Christ. Pinagtatanggol po niya ang puganteng pastor. Yan po ang maliwanag. Pinagtatanggol niya po ang mga Duterte. Yan. Kaya, alam niyo po, ang mga Duterte hindi na po mabango ngayon. Kaya, pag pinagtanggol mo si Quiboloy na isang pugante na nag-violate po sa ating batas, of course, kakagalitan ka ng taong bayan. At yan po ang ginagawa ngayon ni Bato de la Rosa, ang kanyang paghihiring sa Davao City. Naku! Kitang-kita po natin ang reaksyon ng taong bayan na marami pong galit sa kanya dahil po sa kanyang pakikialam dito. Yan po. Siguro ang alam niya makakatulong sa kanyang kandidatura, pero kabaliktaran po yan. Negative po ang impact nito sa kanyang pagtakbo. Ito pong pakikialam sa kaso po ni Quiboloy. So, hindi po ito makakatulong sa kanya. Sa ating mga kababayan, majority of our countrymen, talagang people are so exasperated on Senator Bato de la Rosa. Dahil lumalabas nga po dito, siya po ay isang senador ng KOJC, hindi po senador ng taong bayan. Yan po ang maliwanag dyan. Pabor na pabor habang nagsasalita ang resource person na si General Torre. Panay po, maliwanag, panay po ang kanyang pagpapatigil at mas binibigyan niya po ng pagkakataon ng mga tao ng KOJC na magsalita. Although todo deny siya na hindi siya one-sided, <laughs> pero kahit hindi niya po yan sabihin, kitang-kita na siya po ay bias at may pinapanigan. Kaya lalo pong magpapabagsak ito kay Senator Bato sa kanyang senatorial bid for next year. Ayaw na ayaw na po ng taong bayan sa kanya. Kinamumuhian siya ng taong bayan, kinagagalitan po siya ng taong bayan ngayon dahil sa kanyang pakikialam kay Pastor Quiboloy. Imbis na maging patas at maging neutral, wala. Kinakampihan niya po yung kanyang mga kababayan sa Davao City. Alalahanin mo, Senator Bato de la Rosa, Na ikaw ay tumakbong pagkasenador para pagsilbihan ang buong Pilipinas, ang taong bayan, hindi lang sa isang grupo. Alam mo na po ang consequence niyan. Kung ikaw ay tatakbo, wala. Bagsak. Yan po ang kita natin. Dahil marami nang galit sa inyo, wala na kayong backup, wala na si President Duterte, wala, mahina na po. Sa ngayon na Senator Bato, galit sa iyong mga taong bayan. Dahil sa iyong pagiging bias at may kinakampihan. Yan. Siguro, mga kababayan, siguro suicidal na rin tong si Senator Bato. Since nakikita niyang wala na po siyang lusot sa Interpol, sa ICC, kaya ginagawa na po niya ang every possible na solusyon na alam niya makakatulong sa kanya para matakasan niya ang kamay ng ICC. I think andyan na po ang Interpol, hindi na po yan magtatagal. At talagang pagpapawisan po yan parang butil na mais si Senator Bato de la Rosa pag inilabas na po. Pag andyan na po ang Interpol at handa na pong dumakip sa kanya, abay, meron pong mag-iiyak dyan sigurado. Senator Bato de la Rosa, imbis na gumawa ka ng tama, gumawa ka ng kabutihan para sa taong bayan, wala. Kabaliktaran ang iyong ginagawa. Hindi ito para sa bayan. Kung nalalagay sa alanganin ang mga kasamahan nyo, kagaya nila Duterte, kagaya ng mga tauhan ni Quiboloy, mga alagad, mga blind followers ni Quiboloy, nandyan ka, nakikialam ka. At maliwanag na pinagtatanggol mo pa sila. Kaya sino ang hindi magagalit dyan? Kaya ngayon, ang tingin natin, ang sambayanang Pilipino ay sobra po ang pagkamuhi nila, sobra po ang galit nila toward Senator Bato de la Rosa. Kaya ang kanyang political career dito na po matatapos. Dito na po magwawakas ang kanyang karera sa politika. Nanalo lang po siya nung panahon ni Digong at may mga nagsasabi nga po na smart magic senator siya. Nanalo siya dahil po sa daya. Yun po yung sinasabi po ng karamihan. Maliwanag na yung dating nagbigay sa kanya ng push na si former President Digong ay mahina na. Noon, ang mga tao ay nabudol at sobra pong bilib nila kay Duterte, kaya ganun na lang po ang nakuha niyang suporta mula po sa taong bayan. Kaya napasali na din po dyan sila Bato de la Rosa.
Pero ngayon, since alam na natin ang estilo ng mga to na bulok, wala na. Sirang-sira na ang Duterte at kasama na dyan sa pagbagsak si Senator Bato de la Rosa. Kahit na mag-re-elect po siya next year, wala na po yan. Hindi na po siya yayakapin ng taong bayan since sa mga makamarcos ay against din sa kanya. Nakikita ko po dito, it's a goodbye to his political career. Mga kababayan, sana'y maging smart po tayo sa pagpili ng mga kandidato. Piliin po natin ang mga makabayan, ang mga lingkod bayan na tapat at may paninindigan. Piliin po natin ang mga lingkod bayan na may integridad, na hindi po naninilbihan para sa isang tao lamang o mga kasamahan. Dapat ang lingkod bayan ay naninilbihan para sa taong bayan, hindi para sa iilan lang o mga kaalyado. Yan po dapat. Alam nyo, si Senator Bato de la Rosa, yan po ang nakikita natin sa kanya. Siya ay nagbibigay ng serbisyo para sa mga iilang tao lang, sa isang grupo at sa kanyang mga kasamahan. Siya po ang laging dumidepensa sa mga Duterte. Siya po ang dumidepensa kay Quiboloy. Hindi po ang interes ng taong bayan, kundi ang interes ng mangilan-ngilan. Yan, si Bato de la Rosa. Sana po'y magkaisa tayo at huwag na nating bigyan ng tsansa na makabalik ang isang senador na ang kanyang loyalty ay sa kanyang amo lang, hindi naman sa taong bayan. Alright, mga kaibigan, hanggang dito na lang po muna tayo. At sana po'y patuloy po kayo sa panunod sa aking mga videos. Paki-like na lang po and share sa inyong mga kaibigan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po sa aking channel. Marami pong salamat sa inyong lahat. Magandang umaga at magandang araw sa ating mga kababayan all over the world. Maraming salamat po.